Raffy. Ako po si Eloisa Faye. Sana po matulungan niyo po ako. Kasi nahihirapan na po ako maghinga para bumalik na po ako sa school. Sana po tulungan niyo po ako, Sir Raffy.
Okay.
5 years old lamang po si Eloisa, Idol Raffy.
Matalino yung bata, magaling magsalita at her age. Magandang hapon po, Sir Cesar. Ano pong nangyari kay Eloisa?
Ano, may maaga, 2 taon pa lang daw po na nakuha na siya na mayroong sakit sa puso.
Ito na, congenital heart disease.
Opo, opo.
Saan po siya nagpapagamot?
Sa Tacloban dun sa ano, sa kay Doktora Redonia po. Nandito po sa Taguig.
Ano dito siya ngayon sa Taguig?
Opo.
At meron na hubang umasikaso sa kanyang doktor
Sa dito sa ano, Heart Center, si Doktora, kakalimut si Dok.
sa Heart Center?
Opo.
Pwede po nating makausap si Dr. Maricel Janice de Guzman ng Philippine Heart Center.
Ay magpa-on air.
Opo, pero ibinigay na po natin sa kanila lahat and willing pong tumulong ang Philippine Heart Center kay Baby Eloisa po.
Okay, of course. Sige.
Ang sinabi po ni Dr. De Guzman sa ating researcher ay nangangailangan po si Eloisa ng open heart surgery.
Oh.
Opo, open heart surgery po ang kailangan po ni Baby.
Okay na po ito, sir. Kasi ang hiningi ay yung magiging gamutan dito o solusyon ng mga doktor para magamot po yung kanya pong health issue ay yung open heart surgery kabata-bata.
Opo. Maraming salamat, Senador.
Although medyo komplikado po yan na surgery lalo pa sa bata, pero magagaling po yung mga doktor dyan sa Philippine Heart Center. Kaya nga Philippine Heart yung pangalan dahil mga espesyalista sila. They specialize tungkol sa lahat ng problema sa puso kasama dyan surgery.
Puso, opo.
Magagaling dyan yung mga doktor sa Philippine Heart Center. Sige po, sagot ko na po yan. Lahat po ng gastusin sa operasyon at maging sa rehabilitation at gamot, medisina, sasagutin ko po yan.
Maraming salamat po.
Nandito siya ngayon sa Taguig.
Opo, opo.
Kayo po, saan kayo nakatira ngayon?
Nakikitira po kami sa kapatid ng misis ko po.
Sige po, mag-extend din po ako ng sarili kong financial assistance para sa inyo po, sa sarili kong pera.
Kasi
Anong trabaho niyo po, sir?
may tindahan po kaming maliit, sari-sari po.
Si Mrs.?
Sir Idol, ganun din po kami, nagbabantay po.
Sa sari-sari store.
Opo.
Ilan ho sila magkakapatid itong sina Eloisa?
Tatlo po sila, sir.
Siya po ang bunso.
Opo.
Ilan taon po yung panganay?
Bali, first year college po.
Oh, nag-aaral. Yung sunod.
Opo. Yung sunod grade 5 po, sir.
Nay Maylin!
Opo.
Okay na, sasagutin ko na po lahat yung gastusin sa operasyon.
Thank you.
Opo. Yun. Lahat po, pati yung sa rehabilitation,
Thank you, thank you po. Idol.
medisina. Opo. Ang talino-talino po ni Eloisa.
Salamat po.
Idol Raffy, ang tagal-tagal ko po na pinagdasal na sana kayo po ang makatulong sa amin pa po sa probinsya.
Maraming
Opo.
Video, pero hindi po nakakarating yata sa inyo. Tapos nung September 30 po, pumunta kami dito sa Maynila, nakipagsapalaran na makahingi po ng tulong kahit saan po. Pero yung iba lang po yung nagkahin ng ano ng GL. Tapos ang laki pa po ng kulang. Kasi hindi po kami tinatanggap sa heart center pag hindi po ganun kalaki yung hinihingi nila na mai-deposit namin para mai-schedule siya sa operasyon.
Okay, magkano po ang deposit hinihingi, ma'am? Sagutin ko na, magkano po?
salamat po, ma'am.
Kahit po 350K.
Sige, 350K po, i-deposit ko na po bukas.
Tapos, wala po, <laughs> thank you po.
Sige po, para matuloy na po yung surgery. Sige po.
Idol, maraming salamat po. Maraming maraming salamat.
Wala naman po. Para lamang kay baby at matuloy na po ang operasyon, gumaling na siya. Napakatalino po yung inyong anak. Ilang taon po si baby? Si Eloisa?
Magsi-6 po siya bukas sa Idol Raffy. Tapos, ano po,
Birthday po bukas.
Bukas birthday niya.
2 months.
Malaking paberde po ma'am kung maoperahan siya, malaking malaking paberde po sa kanya.
Opo. <laughs> Diyos ko, malaking regalo po ito sa kanya po.
Oh. Ang tali-talino po ng bata, magaling magsalita.
Hirap nga po mag-Tagalog kasi kagagaling lang namin sa ano, sa Bisaya, sa Waray ba?
Waray, oh.
Opo.
Pero ang Tagalog niya okay naman, ma'am. Hindi ko nga halata na may problema sa pagtatagalog na siya waray.
Oo.
Ibig sabihin, mga waray, magaling pa rin magtagalog.
Ko, salamat po, sir. Diyos ko, thank you. Senyor Santo Niño, grabe. Thank you po.
Wala nga naman po.
Thank you po.
Wala.
Malaking tulong niyo po. At saka malaking
Ay, hindi na po ako nakasama kasi nahihirapan po ako kanina bumangon. Dapat sasama kami mag-ina kanina. Kaya lang nahirapan po akong bumangon kasi kahapon po naulanan po ako.
Apo. Oh, ingat.
Nandun po kami sa
nandun kami sa DSWD po kahapon
Quezon City po.
sa Tuan, sa Quezon City.
Sir, ako nang bahala. Pag may mga kulang pa o iba pang mga tulong na kakailanganin, ako na po maglalakad niyan.
Maraming Idol,
Thank
Tanggapan ko na po sa
maraming
you po,
Senado.
salamat.
sir.
For
Maraming maraming
Sir
the meantime, yung
salamat po.
Idol.
350, i-deposit natin.
Diyos ko, Sir Raffy, alam, Eloisa Faye makita. Tapos sabi ko, sige, makikita natin <laughs> yan.
Ah, sige.
Basta pupunta tayo doon kay Idol Raffy sa susunod pag okay ka na.
Eloisa?
Ano po kayo dyan?
Oy, sa'yo.
Hello po sa inyo dyan.
Oy, okay. Hello sa amin dito. Ang galing-galing na. Eloisa. Eloisa, pagdating mo doon sa ospital, bago sa iyong surgery, dadalawin kita.
Hello? Hello, pupuntahan ka ni Idol Raffy sa hospital.
Salamat po marami.
Thank you.
Maraming salamat po.
Para makita natin.
Inyang, maoperahan ka na. Maoperahan ka na. Pasalamat. Hindi ako makapagsalita.
Oo, totoo talaga to. <laughs> Hindi ka naniniwala. Totoo to. Si Idol Raffy andun si Tito Cesar. Ito po.
Maraming
Okay.
Sabi niya, totoo daw yan.
salamat po, Senador.
<laughs> Hindi makapaniwala kasi.
Ayan, sige po. Okay, si Ralph ay namimigay ng mga school equipment at nag-speech. Okay, <laughs> sige.
Sa Commonwealth High School po, Idol Raffy, yes po.
Okay na, okay na, okay. Hindi natin Mr. Ben. Ako na lang magbigay ng presyo. Sige, magkano mabibigay ito ni Ralph? Hulaan ko, siguro 30,000.
Thousand.
Okay, mula kay Ralph, 30,000. Okay po, Papa, 30,000 po, Papa, sa akin, Papa. Okay, 30,000 kay Ralph.
Maraming salamat.
<laughs> Yung kasi nga average niya eh.
Opo.
Okay.
Bibigyan ko daw ikaw ng mga gamit niyo.
Okay, ma'am. Ma'am Eileen, tay. O, 30,000 galing kay Ralph.
Maraming salamat po. Sa totoo lang, maraming maraming salamat po.
Kay Congressman Ralph. Okay, sige. So sa akin po, ma'am, sasagutin ko po
Idol Raffy.
Binigyan kitang makabayan.
yung mga gamutin. Lahat ng kailangan. Pag meron pang mga extra, nandiyan na po yung DSWD, ako po maglalakad. Okay? Ma-opera na po yung inyong pong anak, itong si Eliza. Okay? Sige po.
Salamat po, Idol Raffy. Thank you. Idol, thank you, thank you, thank you.
Maraming maraming salamat talaga.
Maraming salamat po, Idol. Alam ko maraming nanonood ngayon sa inyo doon sa ano, sa Catbalogan, sa Raffy. Tapos napanood ko rin po yung kaso na tinulungan niyo doon sa Catbalogan.
Walang ano, ma'am.
Diyos ko, sana sabi ko, kami rin ay matulungan ninyo. Hindi talaga nagkamali.
Opo.
Maraming, maraming thank you, thank you, thank you. Kasi, alam mo, sir, yung anak ko, pag naglalakad lang, kahit malapit lang po na naglalakad kami, hinihingal kasi yan agad eh.
Ma'am.
Kaya lagi na siya nagsasabi, magpa-opera na tayo sa puso kasi ano, nahihirapan ako maglakad. Hindi siya kasi makagalaw, Sir Raffy, tulad ng mga ibang bata ba na ano, na naglalaro.
Ma'am.
Siya kasi madaling ano, madaling mapagod.
Mm.
Kaya hinahawakan ko, bantay sarado ako dito eh. Hindi ko talaga siya pwedeng pabayaan. Baka madali, ano daw kasi pwedeng matumba pag nawala ng ano, ng hangin. Pag nagkulang sa hangin kasi maliit yung ugat niya sa puso. Tapos may butas pa yung ugat niya.
Oh, sige po. Okay na po yan, ma'am. At ma'am, siyempre kailangan dasal pa rin.
Po.
Hindi porket sinagot ko na lahat, dasal niyo pa rin sana magiging successful yung surgery.
Opo. Thank you po. Yes po. Opo. Opo, sir.
Oh, lahat tayo, pat kasama na ako dyan.
Opo.
At ako po hiling sa mga nanonood, pagdasal po natin na maging successful yung surgery.
Thank you. Thank you.
Okay?
Thank you po.
Yes, ma'am. Sige po, ma'am.
Sir Idol Raffy na sana lumakas pa. Marami, marami ka pang lakas, marami ka pang matulungan sana.
Oo nga.
Wala ano man po. Sige po, wag muna kayo umalis dyan. At Hindi ko kaya alis dito ng blanco. Meron din ako abot sa inyo for the meantime, panggastos nyo.
Maraming salamat.
Pang
Maraming
Maraming
araw-araw dito. Okay.
salamat po, Idol.
maraming salamat po, Idol.
Sige po, sige po.
Diyos ko po, ang dami-dami yung matutulong sa amin.
Sige po, walang anuman po.
Dito kami nakikita na ngayon sa kapatid ko na hiwalay rin sa asawa.
Ma'am, ito pong 30,000 ni Ralph na cash, ngayon na po ibibigay. Ipapa-deliver ng 30,000.
Ay,
Okay? Malayo bang titira mo tayo? Baka hold upin ka. Ihatid ka namin. Saan ka ba nakatira?
Doon sa Taguig po umuwi. Sa
Pag-grab na po.
Eh, papagrab ka na lang namin.
Taguig.
Kasi kung mag-jeepney ka, baka may snatch.
Salamat.
Okay?
Maraming salamat.
30,000 is 30, malaking pera din yan.
Salamat, Sir Rap. Congressman, salamat.
Okay.
thank you po.
Yeah. Walang anuman po.
Wala akong ibang masabi.
Walang anuman po. Sige po. Diyan po muna. Tayo marami pa tayong mga pag-usapan at magkikita pa tayo. At, bago sa surgery, ako po pupunta.
Love you. Ingat po.
Di ba? Pag binibigyan ng pagkakataon, pupunta po ako sa surgery. Wag lang sana madamay doon sa session.
Opo.
Pero siguro sa gabi, pwede naman ako dumalo after the session.
Oo.
Dapat agad-agad. Kasi kami ay pre hanggang November 6.
November 6.
Sana po agad-agad yung surgery. Okay, sige po. Tay,
Salamat.
Salamat po.
punta kayo doon kay Odette. Yung 30,000,
Thank you.
Salamat na
makuha niyo na.
Tay, salamat
maraming, Sir Idol.
Compliments of Rob.
po.
Sige po.
Salamat, ma'am.
Salamat, Tatay. And Ma'am Maylene, huwag niyo pong ibababa yung linya.
Po.
Kakausapin po kayo ni Ate Odette. And thank you very much and get well soon, Baby Eloisa.
Po.
Tatay, si Baby Eloisa po ay magba-birthday tomorrow. Ito po yung paunang tulong lang po. <laughs> Ito po ay galing kay Congressman Ralph. Pero tatay, may iba pa pong maitutulong yung aming reporter. Tatawag po sa inyo. Ito po, 30,000 pesos po para rin po sa birthday at iba pang gastos po ni Baby Eloisa.
Sa inyong lahat dito, maraming salamat. Maraming maraming salamat, ma'am. 1, 2, 3, 6, 27, 28, 29, 30. Maraming maraming salamat po, ma'am. Dito na po, Idol Raffy. Idol na idol talaga kita matagal na. Salamat ng marami. Nandito na po yung 30,000. Salamat, Idol, sa inyong lahat dito. Kung hindi sa kanila, hindi ako makakarating sa taas talaga. Salamat. Wala akong may ano, basta salamat talaga, Idol Raffy. Sana marami ka pang matulungan. Salamat ng marami sa inyong lahat talaga. Maraming maraming salamat po.
Salamat po.
Nakakaano eh.
And ang aming pong taus-pusong pasasalamat din po syempre sa pagtiwala at pagsuporta kay Idol Raffy Tulfo.
Opo.
Okay, tatay, gano'n na lang pong gagawin natin. Antayin niyo po yung tawag ng aming reporter. Aayusin na po namin lahat para po doon sa operation po ni Baby.
Opo, opo, ma'am.
Salamat po, sir. Magandang hapon po.
Salamat din. Magandang hapon din, ma'am. Idol, saludo. Sobra. Sobrang, sobrang, ay, saludo kami. Hindi ako nagkamali.
Yan.
Yung ibinoto kong senador na unang-una. Salamat ng marami.
Okay.